Ang ginto ng kape.
Hmm?
Ang ginto.
Hello, good morning, good morning, good morning. Narito tayo tayo sa To Go by Four.
Wala naman itong init.
Okay, order tayo ng coffee.
Basta ininit.
Dahil ang oras ay four,
Pag doon ba sa malaki-laki kuya, magkano?
Po?
Medyo malaki-laki magkano?
four ten.
I ano ma'am, depende po sa price, ay sa flavor po. Bali, ito po yung mga sizes po natin and flavor po.
Kung halimbawa yung ano, yung regular na ano, ay pwede bang halimbawa ay malaki-laki ang baso?
Pwede naman po, di, basta depende po sa flavor po. Ito po yung large po natin, and medium and small po. Small, medium, and large po.
Ayun pala.
Lang po ma'am.
Ako, isa na lang sa akin.
Malaki na rin po ito, madam.
Sige.
Ito.
Ano yung ano?
Mm. Apat na size po kasi yan.
Dapat pala medium medium. Diba ito yung small?
Kaya,
Diba ano?
Menu ma'am is our small ma'am, tawag namin menu. David and Goliath ma'am, medium and large po.
Doon na lang ako sa ano. Sa kano.
try lang na.
Hmm.
Para magbayad. Magbabayad pa tayo sa ano. Ang galing. Ang ganda ng ano nila. Ganyan mga flavor nila.
Mocha, ma'am. Ikaw po, ma'am.
Ayan.
Ay, kasi payment pa.
Hindi, ibaba mo muna.
Mocha. Wala kayong barya po, sir.
Uy, wala ka bang barya?
Wala po, sir. <laughs>
Baka ano po?